Ako si Rod. May pangarap ako kaya ginagawa ko 'to. Kaya tara, samahan niyo ako. Hi, mga karod! Ngayong gabi nga pala ay pupunta kami sa kalapit naming barangay para mag-photoshoot. At ngayong gabi nga pala, mga karod, kasama ko dito ang aking mga pinsan. Itong kasama ko na mga pinsan ko ngayon, mga karod, talaga naman napaka-supportive nila sa akin. At pagkarating nga namin dito, mga karod, ay sinet ko na nga muna itong camera ko. Alam niyo ba, mga karod, nang dahil dito sa camera ko ay nakilala ako? Nang dahil dito sa camera ko, mga karod, ay pinasok ko na din ang Vlogger Stories. Nung una ko nga bilhin tong camera ko, mga karod, ay nag-aalilangan pa ako. Kasi may kamahalan din ang presyo nito. Kahit nga nag-aalilangan pa ako ay binili ko na itong camera kasi magagamit ko din naman to in the future. Buti na nga lang ay pinush ako ng Panginoon para bilhin tong camera na to. Kasi kung hindi dahil dito sa camera ko, ay hindi ako nagba-vlog ngayon. Napakagaling talaga ng Panginoon, no? Ipo-post ka sa lahat ng bagay na makakabuti sa'yo. Kaya mga karod, huwag niyong kalimutan manalig at sumamba sa ating Panginoon, ha? Kasi kapag nanalig at sumamba ka sa Kanya, hindi ka niya ipupush sa mga masasamang gawain. Mabalik nga tayo, mga karod, dito nga pala tayo sa harapan ng bahay ni Lily Rabuan. Located nga lang pala itong bahay na to sa Pulong Santol, Porac, Pampanga. Mga karod, si Lily Rabuan nga pala, isa sa mga mayaman dito sa Pulong Santol. Tignan niyo naman ang harapan ng bahay nila, ay punong-puno ng mga pailaw. At pagkatapos ko masilayan ang harapan ng bahay nila, ay pinicturan ko na dito mga pinsan ko. Talaga naman napakaganda ng harapan ng bahay nila, mga karod. Sana balang araw ay maging ganito din ang harapan ng bahay namin. Di bawal at walang bayad ang pangangarap, mga karod, kaya mangarap ka na din. Matutupad din ang mga pangarap natin, mga karod, basta bigyan mo lang ng sipag at determinasyon ang ating mga ginagawa. Tsaka nga pala, mga karod, gusto ko nga pala kayong batiin ng Merry Merry Christmas. Mga karod, alam nyo ba ang meaning ng Pasko? Ang meaning ng Pasko ay wala akong pera. Charot! Ang araw ng Pasko ay araw ng pagbibigayan at pagkakaisa ng bawat isa. At back to topic nga tayo dito sa mga pailaw, mga karod. Tignan niyo naman ang harapan ng bahay ni Lily Rabon, mga karod, talaga naman napakaganda. Sobrang ganda nga, mga karod, ay parang nasa ibang bansa ka na din. Charorot! Pag pumunta nga dito sa harapan ng bahay ni Lily Rabon, mga karod, pwede ka nga pala dito mag-picture-picture. At dito nga, mga karod, hindi pa nga tapos magpa-picture ang aking mga pinsan. Pinipicture ko nga lang sila dito isa-isa ng libre, mga karod. Hindi ko na nga lang sila pinapabayad kasi hindi naman sila iba sa akin. O, di ba, mga karod, talaga naman napakalaking tulong ng camera na ito sa akin. At pagkatapos nga nila mapicture na isa-isa, mga karod, umuwi na din kami. Baka kasi hinahanap na ako ni Mama. Chararot! Taga dito na lang. Salamat!